Nahuli ko ang isang batang wombat.
Malamang na naaalala mo ang hunting influencer na nagpasiklab ng galit nang hilahin niya ang batang wombat mula sa ina nito sa Australia.
Tingnan mo ang ina, parang hinahabol siya.
Oh, hulaan mo, may bago na naman siyang problema dito sa Estados Unidos. Ipapaliwanag ko ang akusasyon sa social media influencer at kung nasaan ako. Ako si Anjanette Levy at ito ang Crime Fix. Sabihin ko lang, sa Wyoming, seryoso ang pangangaso at hindi nila pinapalampas ang paglabag sa mga patakaran. Samantha Strabel, isa siyang hunting influencer na gumawa ng malaking ingay ngayong taon dahil sa pagkuha ng isang batang wombat mula sa kanyang ina. At ngayon ay may problema siya sa Wyoming. Magkakaroon pa ako ng karagdagang detalye tungkol sa mga kasong kinakaharap niya doon sa ilang sandali. Si Strabel, alam mo mo napagalit ang marami dahil kinuha niya ang batang wombat para magpatawa. Marami sa bansang yon ang talagang nagalit at gusto siyang ipaaresto. Grabe ang nangyari. Mismong punong ministro ng Australia ang humiling na bawiin ang visa niya pero nakaalis na si Strabel bago iyon. Posibleng mangyari talaga yon pero may tinatawag na karma o sabi ng iba may karma talaga. Sa kasong ito, si Strabel na mukhang nakatira na ngayon sa Montana ay uh, sinusubukang magpakalayo-layo matapos niyang umalis sa Australia na puno ng kahihiyan. Ngunit isang anonymous na tip nitong Agosto ang nagbantang ibalik si Strabel sa atensyon na hinahanap niya sa social media ayon sa tipster. Patuloy pa ring bumibili ng resident resident tags si Samantha Strabel kahit na mahigit dalawang taon na siyang hindi nakatira sa Wyoming at ipinagyayabang pa niya ito sa social media sa mahigit siyamnapung libong followers. Inimbestigahan ng ahensya ng isda at laro ng estado si Strabel at kinasuhan ng anim na misdemeanor dahil sa umano'y pagsisinungaling sa pagiging residente ng estado. Ayon sa korte, may anim na kaso ng maling panunumpa si Strabel. At di, ayon sa mga record ng korte, kinasuhan din ang influencer ng iba pang bilang ng pagkuha ng mga hayop sa kagubatan ng walang lisensya, pati na rin bilang isang hindi residente na nangangaso ng walang gabay sa isang lugar ng kagubatan. Ngayon, heto ang catch. Nanirahan talaga si Samantha Strabel sa Wyoming noong bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pero kung umalis ka sa estado ng mahigit isang daan at walumpung araw at iniwan mo ang iyong tirahan, hindi ka na residente ng Wyoming. Ayon sa korte, si Strabel ay nakatira na sa Great Falls, Montana. Bakit pa siya magsisinungaling? Mamaya natin tatalakayin kung bakit maaaring magsinungaling si Strabel, pero ngayon, tingnan muna natin ang detalye ng paratang ng mga investigador sa Cowboy State. Si Samantha Strabel ay inakusahan noong Agosto, labing isa ng pagbibigay ng maling pahayag bilang residente ng Wyoming nang kumuha siya ng lisensya para sa U S A. Noong Mayo, sinabi ng mga wildlife officials na gumawa siya ng maling pahayag nang kumuha siya ng lisensya para sa isang itim na oso noong Enero, ayon sa kanila. Mali na namang sinabi ni Strabel na residente siya ng Wyoming nang kumuha siya ng lisensya para sa Mountain Lion. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't Apat, sinabi ng mga opisyal na gumawa siya ng maling pahayag na residente siya ng Wyoming nang kumuha ng labindalawang buwang lisensya sa pangingisda. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, ayon sa mga opisyal, gumawa muli ng maling pahayag si Strabel sa pagkuha ng lisensya para sa antelope. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi rin ng mga opisyal na nagsinungaling siya tungkol sa pagiging residente ng Wyoming. Kumuha siya ng lisensya para sa elk, ngunit noong Oktubre dalawampu't apat inakusahan si Strabel na pumatay ng elk ng walang lisensya. Sa closed season sa parehong petsa, ayon sa mga investigador, nangangaso siya ng big trophy game kahit walang lisensyadong guide na kasama. Nakuha ng Cowboy State Daily ang affidavit na naglalaman ng usapan na ng investigador kay Samantha Strabel noong Oktubre. Doon tinanong siya tungkol sa kanyang paninirahan at sinabi niyang medyo mahirap sagutin dahil pabalik-balik siya nitong mga nakaraang buwan. At sa Alaska, ayon sa investigador, sinabi ni Strabel na mahigit isang daan at walumpung araw siyang nasa Wyoming. Pero natuklasan ng investigasyon na pitong araw lang talaga siya roon. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, itinampok siya ng isang hunting publication noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at tila handa siyang gawin ang lahat para sa pangangaso ng malalaking hayop. Pinuri pa siya ng manunulat dahil sa international trophy hunting niya. Binanggit ni Strabel sa artikulo ang hangarin niyang makahuli ng unang itim na oso ngayong tagsibol. Kaya malinaw na pamilyar siya sa kung ano ang kinakailangan para mahuli ang isang oso at ang mga regulasyon kaugnay ng pain. Ginamit niya ang kanyang plataporma sa social media para makipag-ugnayan sa mga residente ng Sublette County kung mayroong laman loob ng hayop na maaaring gamitin bilang pain sa kanyang mga bariles. Ayon kay Strabel, ang motibasyon niya sa panghuhuli at pagpatay ng oso ay higit pa sa simpleng hamon. Sinabi niya na gusto niyang gumawa ng longganisa, inihaw at iba pang putahe at sabon mula sa taba ng oso. Pero may ilan na naniniwala na ang wildlife biologist at environmental scientist na ito ay may maling dahilan. At iyon ay dahil dyan. Video ng wombat na ikinagulat ng buong mundo ngayong taon.
Kakakuha ko lang ng isang batang wombat.
Tingnan mo ang ina, parang ay hinahabol siya nito.
Nahuli ko ang batang wombat.
Sige, nandyan si Mama at galit. Pakawalan na natin siya.
Sige.
Ngayon, nabura na ang video na yon pero alam naman natin wala talagang tuluyang nawawala sa internet. Sabi sa video caption, natupad na pangarap kong makahawak ng wombat. Dahan-dahang naglakad palayo si baby at si nanay papunta sa gubat. Ang nagre-record ng video ay isang Australianong lalaki. Pareho silang naririnig na tumatawa. Pero ang pagsaya sa kapinsalaan ng Wildlife ng Australia ay bawal at hindi biro para sa mga tao roon. Ayon sa Wires Wildlife Rescue, kriminal ang ganitong asal, protektado ang mga wombat. Ayon sa mga conservationist na protektado ang lahat ng hayop sa Australia sa ilalim ng Conservation Act. Malakas ang ugnayan ng batang wombat sa ina, kaya't ang paghihiwalay ay nagdudulot ng matinding stress at pinsala. Hindi malinaw kung ang lalaki sa video ni Strabel tungkol sa wombat ay nakaranas ng anumang parusa dahil sa kanyang ginawa. Libo-libong Australiano kasama ang punong ministro ay kumundena sa ginawa at may online petisyon para ipagbawal si Strabel sa Australia habang buhay. Nakaipon ang petisyon ng halos limampung libong lagda bago isinara. Gusto ng mga nag-organisa na magtaas ng kamalayan at gusto rin nilang lumantad si Strabel at sabihin kung saan naganap ang insidente upang makapagpadala ng rescue organization na magbibigay ng medical na tulong sa mga wombat kung kinakailangan. Matapos ang batikos, humingi ng paumanhin si Strabel, kilala rin bilang Sam Jones online. Sa Instagram, sumulat siya, "Ako ba'y kontrabida? Mga bagay mahal na mambabasa ay di gaya ng akala ninyo. Dahil lang sa paghawak ng isang wombat, libo-libo ang nagbabantang kitli ng aking buhay. Linawin ko lang, kailangan nilang maintindihan ang totoong kalagayan ng Australia ngayon. Para sa mga galit sa akin dahil sa paraan ng pagtulong ko at pagiging mangangaso, huwag kayong magbulag-bulagan sa inyong bansa." Pagkatapos, ginawa niyang pribado ang account niya. Lumaki si Strabel sa pamilyang mangangaso sa Montana. Noong bata siya, iniisip niyang kadiri ang pangangaso, pero nung teenager na siya, mas na-expose na siya dito. At kalaunan, sumali siya sa isang programa sa pangangaso para sa mga kabataan. Nabaril niya ang unang usa, nilinis at niluto, at biglang nagkaroon ng saysay ang lahat. Ayon kay Strabel, dahil sa pangangaso, minahal niya ang kalikasan at natutong magtiwala sa sarili. Ito ang nagudyok sa kanya maging wildlife biologist. At pagkatapos, sa huli, isang influencer.
Samahan mo ako sa isang libong milyang paglalakbay para mahuli ang isa sa pinakamalalaking uri ng isdang tabang sa mundo, ang paddlefish. Matapos bumiyahe sa buong estado, oras nang ihanda ang pamingwit. Ginagawa mo ito sa pamamagitan ng paggawa ng loop sa linya, pag-ikot ng linya sa kawit, at pagkatapos ay ipapasok muli ang linya ng kawit sa sarili nito. At sa huli, ikakabit na ang pabigat. Pagkatapos, panahon na naman ng paghagis. Nung isang taon, apat na araw bago ako makahuli, pero ngayon, unang umaga pa lang may huli na ako. Para malinaw, dahil ang paddlefish ay kumakain gamit ang pagsala, ang tanging paraan para mahuli sila ay sa pamamagitan ng pagsabit, at ginagawa ito sa isang mahigpit na reguladong panahon, at may tag ako. Ito ang pinakamalaking isda kong nahuli, babaeng may bigat na pitungpung libra, mabilis kong nilagyan ng catch tag at kumuha ng ilang litrato at video. Napakahirap nito dahil mag-isa lang ako na may tripod at dahil sobrang bigat ng isda, pero kahit ganon, sobrang saya ko na nahuli ko ang ganitong kalaking paddlefish. Dumating na ang oras ng pag-alis. Dalhin ito para i-report at linisin, saka tinitimbang ng mga fish biologist. Sinusukat ito at kumukuha ng sample mula sa panga para malaman ang edad ng isda. Bagat, mas merong napakagandang conveyor belt na nagdadala ng isda palayo, pinoproseso ito ng mga tao sa loob at makukuha mo ang magandang karne. Yung babaeng ito ay may labintatlong libra ng caviar. Susunod, ipapakita ko paano ito iproseso.
Ngayon, posibleng napasok siya sa gulo dahil sa kanyang passion.
Kaya para talakayin ito, ipakikilala ko si Steve Titus. Isa siyang criminal defense attorney na nakabase sa Campbell County, Wyoming, at uh, humahawak siya ng mga ganitong uri ng kaso. Uh, kaya Steve, maraming salamat sa pagsama sa akin. Salamat sa pagpunta rito.
Um,
Alam mo itong kaso na ito, alam mo, hindi ako sigurado kung gaano kadalas ang mga ganitong kaso. Karaniwan ba ang mga ganitong kaso na nakikita mo sa Wyoming?
Maganda ang Wyoming at dinarayo ito ng mga mangangaso, mangingisda at nanghuhuli mula sa iba't ibang panig ng bansa. At talaga namang may mga taong pumupunta sa kanilang lokal na convenience store or sa kanilang lokal na tindahan ng laro at isda. At sila ay nag-a-apply para sa lisensya at alam mo, gusto nilang makatipid ng kaunti kaya nag-a-apply sila bilang in-state, in-resident na lisensya. And alam mo, wala talagang verification sa mismong pagbili para matukoy kung residente ka or hindi. Parang sistema ng tiwala ito. Nagkakagulo lang kapag nagsauli ka ng tag or nagsimulang mag-post ang mga tao sa social media. Doon magsisimula ang verification ng Game and Fish kung residente nga ba ang tao or hindi. Kaya tuwing ganitong panahon ng taon kung kailan malaki ang pangangaso sa Wyoming, nakikita natin na lumalabas ang mga kasong ito at talagang karaniwan na lang. May mga tao na akala nila residente pa sila ng Wyoming pero hindi na pala, dati silang residente pero hindi na ngayon. Meron tayong medyo mahigpit na mga batas tungkol sa kung sino ang itinuturing na residente sa Wyoming at kung sino ang hindi, lalo na pagdating sa mga usapin ng pangangaso at pangingisda. Mas madalas ang ganitong kaso kaysa akala mo pero may mabigat na parusa itong kaakibat.
Sa totoo lang, nakakalito yon para sa akin at iniisip ko na dapat ay malinaw lang sana ito. Alam mo naman siguro kung residente ka ng Wyoming or hindi. Ibig kong sabihin kung nakatira ako sa Wyoming at may lisensya ako sa pagmamaneho ng Wyoming at inilalagay ko ang ulo ko, alam mo, sa unan ko tuwing gabi. Sa Wyoming ako halos buong taon. Sa tingin ko, ibig sabihin residente na ako ng Wyoming. Paano nangyayari ito? Bakit nalilito ang tao kung residente sila ng Wyoming?
Nakakalito talaga sa Wyoming at tingin ko dahil ito sa mga mambabatas. Iba-iba ang mga batas natin kung paano ka makakakuha ng lisensya sa pagmamaneho sa Wyoming at iba rin ang mga batas kung pwede kang bumoto sa Wyoming. Iba ang mga batas sa pagiging residente ng Wyoming lalo na para sa pangangaso at pangingisda. Talagang halos isang pahina ang haba ng mga batas ukol sa pagiging residente sa libro ng mga batas. Na alam mo, kailangan mong manatili dito ng isang taon. Hindi ka pwedeng mawala ng higit sa isang daan at walumpung araw at napakaraming mga exception dito, exception doon. Kung may lisensya ka sa pagmamaneho ng Wyoming, ituturing kang residente ng Wyoming para sa pangangaso at pangingisda. Malinaw sa batas na hindi ganoon ang kaso. Talagang may checklist na hindi lantad para matukoy kung residente ka o hindi. Marami na akong naging kliyenteng nalilito sa mga nakaraang taon. May kliyente akong may-ari ng lupa sa Park County, Wyoming noong nakaraang taon. Nakarehistro ang mga sasakyan niya sa Park County, Wyoming. Nagtatrabaho siya sa Fortune limang daan na kumpanya sa California at doon ginugugol ang oras niya.
Kahit ituring natin siyang residente ng Wyoming at bumoto pa siya roon ayon sa Game and Fish Statute, hindi pa rin siya residente. Kaya dumadaan kami sa eksaktong parehong sitwasyon na hinaharap natin dito ngayon.
Mukhang malinaw naman, base sa kaunti kong alam tungkol dito na si Samantha Strabel ay residente ng Great Falls, Montana. At mukhang yun nga ang pinag-uusapan online. Iyon ang lumabas nung nagka-problema siya sa Australia dahil sa pagkuha ng wombat nung mas maaga ngayong taon. Kaya ipaliwanag mo sa akin kung paano mo malalampasan yon pagdating sa korte.
Dapat mong tingnan kung saang ibang estado siya nakatira, kung saan siya nag-a-apply ng mga tag, at kung inangkin niya ang pagiging residente doon or hindi. Dahil malinaw ang batas, hindi ka maaring mag-angkin ng pagiging residente sa higit sa isang estado. Kaya sa tingin ko, iyon ang unang bagay na kailangan nating tingnan. Sikat siya sa social media, maraming followers, at nangangasot nangingisda sa iba't ibang bansa. Saan eksaktong lugar sa ibang jurisdiction niya inaangkin ang pagiging residente? Nag-apply ba siya ng out-of-state residency sa Montana na sinasabing residente siya ng Wyoming at mga ganong bagay? Kaya sa tingin ko, iyon ang unang bagay na kailangan nating tingnan. Ang pangalawa naman, at base sa mga nabasa ko sa ilang mga investigative na artikulo na lumabas, kasama na ang affidavit ng probable cause na isinampa sa korte, Na maaaring dati siyang residente ng Wyoming at minsan ay legal na kumuha ng Wyoming resident tags. Base sa isinampa sa autoridad, tandaan may tatlong panig sa bawat kwento. May panig ng kinasuhan, game and fish, at ang tunay na katotohanan. Kaya hanggat di pa natin alam kung sino at ano ang totoo, di rin natin alam ang kanyang residency. Pero base lang sa nakasulat sa Affidavit of Probable Cause na isinampa sa korte, mukhang pinipilit niya lang na magsampa. Residency sa Wyoming.
Pag-usapan natin kung ano ang posibleng insentibo sa pagsasabing residente ka ng Wyoming kahit hindi naman. Sabi mo nga, nagkakaproblema ka dito pag sinusumite mo na ang mga tag at iba pang bagay. Tungkol sa pangangaso, di hindi ako mangangaso pero may kaunti akong alam kung paano ito gumagana. Kailangan mong ideklara kung ano ang nahuli at napatay mo, tama ba? Kailangan mong parang irehistro ito sa istasyon o kung saan man.
Tama.
Kaya ano ang insentibo para magsinungaling tungkol doon? Posibleng kapag nagparehistro ka ng mga napatay mo o kung ano man at yung mga tag mo at sabihin residente ako ng Wyoming, parang mas malaki ba ang binabayaran mo kung hindi ka residente? O ano ang magiging insentibo?
Tama, di ba? Kung hindi ka residente ng estado, wala kang prioridad sa iba't ibang hunting tag at lugar.
Kung ikukumpara sa hindi residente, mas mura rin ng kaunti kung residente ka kaysa hindi residente. May insentibo para sa mga residente na kumuha ng preference points sa preference area at zone. At mas malaki ang tsansa nilang makuha ang mga tag na hinihiling kumpara kung ikaw ay tagalabas ng estado.
At kausapin mo ako tungkol sa pagre-request ng tag. Ano ang ibig sabihin nun?
Karaniwan, sumasali ka sa lottery bawat taon sa Game and Fish website, tinutukoy kung saan at anong hayop ang gusto mong hulihin. Dumadaan ito sa lottery system para sa marami. May puntos sa ilang prestihiyosong tag para malaman kung karapat-dapat kang manghuli sa iba't ibang lugar para sa isang particular na taon.
Sige, kailangan kong sumali sa lottery at sabihin na gusto kong pumatay o manghuli ng ganitong uri ng hayop. At magagawa ko lang yon kung makukuha ko ang tag sa pamamagitan ng lottery.
Tama yan. At para yon sa ilan sa mga mas prestihiyosong game meat, oo, tama.
Ano ang mga prestihiyosong game meat na ito?
Uh, meron ka ba? Sa madaling salita, grizzly tag lang talaga ang hinahanap taon-taon. Gusto mong mangaso ng oso at alam kong may in-state tag siya para sa grizzly ngayon. Hula ko, kung siya ay hindi taga rito, malamang hindi siya nabigyan ng pagkakataon na makakakuha ng tag nung nakaraang season.
Kaya, Steve, lumipat na tayo ngayon sa ibang bahagi ng usapin na ito. At siya ay kinasuhan ng pangangaso bilang hindi residente ng walang gabay sa isang lugar na kagubatan. Kaya, sa madaling salita, sinasabi nila, ah, hindi ka residente, B. Naglalakad ka sa kagubatan, nangangaso ng mag-isa.
Um,
Kaya ano ang problema doon?
Sa tingin ko, nakadepende yan sa kung anong hinuhuli nila at may mga paratang tungkol doon. May isang grizzly, maaring maraming mga baguhan o mga taong walang karanasan sa lugar na ito ng bansa na sumusubok na barilin ang mga ito. Alam mo, itong mga hayop na panghunting talaga. Kung hindi nila alam ang ginagawa nila, maaari silang magdulot ng maraming problema. Kaya binibigyan namin ng benepisyo ng pagdududa ang mga residente na alam nila ang ginagawa nila. Pero sa hindi residente, may prioridad. Sa tingin ko, gumawa ang lehislatura ng gabay para matulungan at masigurong walang nasasaktan ang sarili. Sa isang lugar na hindi pamilyar or sa isang lugar na madalas may mga mas delikadong hayop.
At gusto ko munang umatras sandali. May isa pang kaso ng pagkuha ng hayop sa kagubatan ng walang lisensya. Kaya sinasabi nila na pumatay siya ng hayop at wala siyang lisensya para patayin ang hayop na yon. Kaya parang tunog ito ng isang uri ng ilegal na panghuhuli or parang ganon.
Tama? At may dalawang paraan para tingnan ito. Maaaring pumatay siya ng hayop at wala siyang tag para doon nung oras na yon, o pumatay siya ng hayop at wala siyang tamang tag. Hindi ako sigurado paano yon sinisingil, pero may dalawang paraan para tingnan yon.
Malinaw na sinasabi nila na siya ay isang residente mula sa labas ng estado. Wala siyang tag para sa mga residente mula sa labas ng estado para pumatay ng kahit ano. Kaya iyon ang, ayon sa pagkakaintindi ko, ang paratang ay pumatay siya ng hayop na walang tamang tag.
Malaking negosyo ang pangangaso sa Wyoming, kaya sineseryoso talaga nila ito. Seryoso ang patakaran kaya ito ipinatutupad. Alam kong misdemeanor lang ang mga kasong ito.
Um,
Pero dahil isa siyang influencer, dahil may nakaraan siya sa Australia. At sa madaling salita, parang nagdulot siya ng isang uri ng international na insidente sa social media. Sa pamamagitan ng, alam mo na, pagkuha sa kawawang maliit na hayop na ito, ang wombat, at itinaas ito sa harap ng kamera at kinuha mula sa kanyang ina itong si Joey. Ibig mong sabihin, gagawin ba siyang halimbawa? Sa tingin mo?
Wyoming ito, sino nakakaalam? Masasabi ko, hindi bihira na may kasamang kulong sa ganitong long-term probation. Sa tingin ko, ang pinaka-importante para sa kanya at sa social media niya ay ang matagalang suspension ng mga pribilehiyo sa pangangaso, pangingisda at paghuhuli. At ang Wyoming ay bahagi ng estado kung saan naniniwala ako na apatnapu't walong estado sa bansa ay may magkakaugnay na suspension. Ibig sabihin, kung masuspende ang mga pribilehiyo niya sa Wyoming, masususpende rin ito sa buong bansa at iyon ay limang taon na minimum na sapilitang suspension. Kaya marami talagang nakataya dito ang kalayaan mo. Ibig kong sabihin, sobrang taas ng mga multang ito. Mga gastos sa korte, kulong, probation, at suspension ng pribilehiyo. Seryoso ang Wyoming sa mga kaso ng game at fish, hindi nila ito binabalewala. Kung pabibigyan ng pagkakataon, maaaring gawing halimbawa ng Wyoming ang mga pumupunta ron para mangaso at mangisda. Hoy, pwede kang pumunta pero sundin mo ang aming patakaran at hindi basta makakaalis. Siguraduhin mong tama ang mga tag at lisensya mo. Kung wala, aalis kang may probation. Wyoming ang kukuha ng tsansang iyon. Oh, pero ayokong magsalita para sa mga korte or piskal ng iba't ibang county na kinasuhan siya. Napakaseryoso ng mga paratang na ito. At madalas ang mga tao ay nakakulong ng tatlumpu, apatnapu't lima, animnapung araw o higit pa sa mga ganitong sitwasyon. Hindi na bago yan.
Oh, at ito, ibig kong sabihin, hindi lang ito isang kaso, higit pa ito sa anim na kaso. Kaya mukhang talagang nainis sila sa kanya.
Tama, ganyan talaga ang laro at taktika ng Game and Fish. Binabato nila lahat ng kaya tapos tinitingnan kung ano ang didikit. Sa tansya ko, may mga labinlima o dalawampung kaso tayo rito. Ibig kong sabihin, talagang seryoso ito.
Oh, mga misdemeanor kaso, pero hindi sila nagbibiro, sigurado. Steve Titus, talagang pinahahalagahan namin ang oras mo. Maraming salamat.
Salamat sa pagkakataong makapunta rito at inaanyayahan ko kayong lahat na bisitahin ang magandang estadong ito, manghuli, mangisda at bumisita ng legal.
Nasa Wyoming ako nitong tag-init, dumaan lang ako.
At ah, talagang maganda doon, pero hindi ako nangangaso or nangingisda noon. Pero maganda talaga. Ah, Steve, maraming salamat.
Salamat rin sa pagkakataon. Salamat.
Si Samantha Strabel ay pinalaya mula sa kustodya sa parehong araw na siya ay ipinasok sa kulungan. Kasama sa mga kaso laban sa kanya ang malalaking multa at posibleng pagkakakulong. Susubaybayan namin ang kwento at ipapaalam ang magiging resulta. Iyan na ang episode ng Crime Fix. Ako si Anjanette Levy. Salamat sa pagsama. Hanggang sa susunod.